The preceding program expresses only the opinions and views of its respective block timer, producer, radio announcer, writer, and production staff, and does not in any way reflect the views of this station. The station has advised the programmers to abide by broadcast laws and K B P rules.
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Doctor Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Magandang umaga, Chao Shang Hao at Ho Chaki sa mga tagapakinig natin dito sa D W B L one two four two kilohertz, ang himpilan ng serbisyo publiko at sa mga sumusubaybay sa ating social media account sa Facebook at sa YouTube channel. Ang iyong agarang serbisyo lady, Doktora Hilda Ong, ay lubos na nagagalak na muling maging kabahagi ng iyong umaga o anuman oras kayo dyan sa inyong kinaroroonan. Masaya ako makapaghatid ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Samantala, salamat sa, uh, sa muling pagiging bahagi ng ating masayang pagsasama dito sa public service program na Health and Travel at Serbisyo Publiko na labing limang taon yung kasama. Ngayon ay March eleven, two thousand twenty-four, araw ng Lunes. Sa ating pagsasaliksik, meron twenty-seven point six million na individual taxpayers ang nagbabayad ng kanilang buwis sa B I R o Bureau of Internal Revenue na umaabot ang koleksyon sa halagang one point two four trillion pesos. Malaki ang naitutulong ng buwis na ito sa pagkakaloob ng pamahalaan ng mga serbisyo at pagsasagawa ng mga proyektong naghatid ng kaunlaran. Isinabatas ang Republic Act Number eleven nine seventy-six o ang Ease of Paying Taxes Act para magkaroon ng episyente at epektibong koleksyon ng buwis habang binibigyan proteksyon ang karapatan at kapakanan ng mga taxpayers. Kabil-, kabilang ito sa mga pangunahing isinusulong ng kinakailangang fiscal measure ng Marcos administration para sa katuparan ng eighth socio-economic program nito. Tandaan natin na target ni President Ferdinand B B M Marcos Junior na mapababa sa nine na lamang ang poverty incidence sa bansa sa pagtatapos ng uh, kanyang termino. Posible ito pero maraming trabaho ang kinakailangan gawin at kabilang dito ang pagpapataas sa koleksyon ng buwis. Nitong lamang January fifth, two thousand twenty-four, naging ganap na batas ang Ease of Paying Taxes Act. Mapalad tayo na pagbigyan na mapag-usapan ang bagong batas na ito para higit nating maintindihan kasama ang B I R Revenue District Office number thirty-four na saklaw ang mga lugar ng Paco, Pandacan, Santa Ana at San Andres at sa nasa ilalim ng Revenue Region number six na pinamumunuan ni Regional Director Renato Molina. Pakinggan at panoorin niyo ang naging panayam natin kina Revenue District Officer o R D O Jefferson Taboga at si Mister uh, Sir Joseph Casquejo, ang Chief Assessment Section o tawag natin sa kanya ay C A S, sa mismong tanggapan ng R D O thirty-four.
Magandang umaga! Welcome po sa Health and Travel at Serbisyo Publiko dito sa D W B L one two four two A M Band. At ngayong umaga, nandito ako mismo sa B I R Region six, Manila at nandito ako sa Region R D O thirty-four. Uh, kus-, kus-, ang sakop po nila ay Paco, Pandacan, Santa Ana, San Andres. Ito po ay nasa sixth floor. At kasama ko ang ano, ang, ah, R D O na nakasama natin last year. At alam po ba ninyo, kung kaming dalawa, mas magaling pa, pwede na maging radio announcer eh. Pa, ma-, makik-, ah, mapapanood po ninyo, mapapakinggan po ninyo ang kanyang boses. Siya po ay si Sir Jefferson Taboga ng dito po sa R D O thirty-four. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga sa iyo, Doktora Hilda. At magandang umaga rin sa ating mga tagapakinig dito sa D W B L one two four two, sa lahat ng iyong mga followers sa F B, at sa iyong mga followers din, mga subscribers mo dito sa YouTube mo na Agarang Serbisyo. Magandang umaga sa inyong lahat.
At kasama ko po rin ang kanilang C A S, ang presidente ng C A S ay Chief Assessment Section na si Joseph Casquejo. Magandang umaga po, Sir Joseph.
Good morning, Doc. At good morning po sa lahat ng mga nanonood sa D W D L one two four two and uh, Joseph Casquejo at your service.
At, uh, di ba, at, uh, mula po nung nagkaroon ng pandemic, lahat, uh, lahat ang gustong mangyari ngayon, lalo na ng ating Pangulo, na mag, uh, maging ano, ma-, hindi mahirapan lahat ang taxpayer. So naglabas ng Republic Act number one one nine seven six. At uh, ano ibig sabihin po dito, Sir Jeff?
Ang Republic Act eleven nine seven six, ito yung Act of uh, Uh, this is the Ease of Paying Taxes Act, no? Para sa lahat ng mga taxpayers natin, hindi na mahihirapan talaga sa pagbabayad ng buwis, Doktora.
Mm-hmm.
So ito, inenact ito at timely naman dahil sa pandemic na ito, eh talagang ang tao ngayon, eh talagang nagiging digitalized na sila sa lahat ng mga gawain nila ngayon. Lahat na pag-order, lahat nasa telepono na, nasa computer na.
Mm-hmm.
At uh, ito na ang kasalukuyan ng B I R, ginagawa lahat para ma-full digitalized na ang B I R.
Para maiwasan ang pila.
Maiwasan ng pila, maiwasan na ng mga hassle sa pagpunta ng mga opisina ng ating tanggapan.
Akala ko, Sir Joseph, akala ko itong ease of paying taxes, mababawasan yung pagbayad namin ng tax.
Ah, may feature po ang E O P T, talagang mababawasan yung penalty doon, lalo na sa mga micro taxpayers.
Mm.
Meron, meron talaga po mababawasan.
Micro. So, ang napansin ko this year, nawala yung zero six zero five na five hundred pesos.
Yes po. Isa po yun sa bawas pa sa under E O P T.
Yun na isa.
Yes po.
Ito po ba ay lahat po ba ng taxpayer o sa mga ano lang, sa mga small business lang?
Lahat ng ating mga taxpayers, kay malaki ka, kay maliit ka, wala na pong babayaran annual registration fee para sa taon na ito at sa mga kasa-, susunod na mga taon. So tinanggal na po natin yung five hundred registration fee.
So pagka, pagka, pagka nagkaroon ng tax mapping, hindi na hahanapin ng mga supervisor, examiner na, na pupunta.
Hindi.
Def- definitely hindi na.
So, nabawasan na rin yung ipipresent.
Yes po.
Oo. Tapos, ano bang magandang feature na meron dito, dito sa Ease of Paying Taxes Act?
Ah, isa po sa magandang feature dito, yung classification ng taxpayer.
Mm-hmm.
Under the E O P T, na-classify yung ad-, ating mga taxpayers into, ah, micro, small taxpayers, medium, and large taxpayers.
Mm-hmm.
And, uh, an, yung threshold ng micro taxpayers is, yung gross sales niya is less than three million.
Mm-hmm.
And the small taxpayers, yung gross sales niya is between three million and not more than twenty million. Ang medium taxpayers naman po, yung gross sales niya is twenty million but not less than one billion. And the large is up or more than one billion. Ang kagandahan dito, yung, yung sinasabi ni Doktora kanina, kung ang, kung ang, da-, ang dapat daw sa E O P T ay, ay babawasan yung tax sana, no?
Mm-hmm.
Ito na yon. Dahil under the E O P T, ah, yung, yung rate ng civil, civil penalties, ah, mababawasan ng ten percent doon po sa micro. Uh, and fifty percent naman reduction sa interest And uh, reduced to five hundred pesos yung late filing fee na dati one thousand, ngayon five hundred.
Mm.
So yan po ang feature niya.
Kaya kung may dadagdag ko rin sa sinabi ni Cas uh, Joseph, so sa lahat ng ating mga taxpayers, nabanggit niya po yung bracket ng ating classification, no?
Mm-mm.
Micro, small, medium, and large.
Mm-mm.
Kayo po, ma-assess nyo na yung sarili nyo. Saan ba kayo na category napunta? Kasi kung nasa small and micro lang kayo, meron po benepisyo doon na nababawasan na po yung ating mga penalties, increments, yun po. Kaya kung nasa less than twenty million lang po kayo, asahan nyo po yung mga increments. Kung meron man kayo hindi na-file mga tax returns, nababawasan po ng fifty percent yan. At uh, may dagdag ko rin, Doktora Hilda, ang tanong mo kanina, ano pa ba ang maganda dito sa ease of paying taxes na ito?
Oo.
Ngayon po, any taxpayer po can file anywhere. Can file and pay their taxes anywhere. Kung kayo ay nasa Zamboanga at dito kayo nakarehistro, pwede na po kayo magbayad sa Zamboanga. Kung kayo ay nasa Boracay, habang kayo ay nagbabakasyon doon at na naisip mo na deadline mo pala ng iyong mga percentage tax ngayon, nagagawa mo lang sa computer. Pupunta ka lang po sa isang computer shop, nagagawa mo na. Hindi na kagaya noon na kailangan pumunta ka pa dito sa, sa district kung saan ka nakarehistro. So kami na po ang bahala doon na mag-titingin uh, yung mga naifa-file nyo dahil ang B I R po patungo na po sa highly digitalization na po na programa po namin.
Eh dito, advantage to sa mga accountant. Kasi di ba yung mga accountant, marami silang hinahawakan ng mga company, iba-ibang lugar.
Mm-hmm.
So, pwede na siya mag, ano, pumili kung saan pinakamalapit sa kanya.
Yan po, kung pag ikaw may accountant po.
Oo.
Pero pag ikaw walang accountant, still, it's so easy to pay and file anywhere na po.
Oo.
So pangkalahatan lang po ito.
Mm-mm.
Ang accountant, nababawasan din yung kanilang uh, siguro stress sa pagpipila sa bangko.
Oo. Yes.
Dati kasi kung talagang bayaran na ng taxes, pila sa bangko, inaabot ng linya hanggang sa kung saan na yan. Ngayon, hindi na po. Mag-register lang kayo sa bangko nyo, mag-enroll lang kayo sa aming E F P S, then automatic, go na po yan. There are so many payment channels po na pwede nyong gamitin para makapagbayad po kayo ng taxes ninyo.
Sa ngayon, starting this year pa, yung mga yung mga micro, small, uh, kinakailangan na ba nila maging E F P S o hindi pa?
They have the option po na mag-E F P S sila.
Oo.
Pero hindi, uh, hindi namin rine-require sila na mag-E F P S.
Mm.
Kasi bukod sa pagiging E F P S, meron silang pwedeng gamitin na channels na pagbabayad.
Gaya po yung aming mga M P E G namin, ang aming uh, pagminsan nandiyan pa yung PayMaya namin, uh, kung ano-ano yung mga channels din na ginagamit natin sa pagbabayad ng ating mga bills po natin.
Oo. Mm.
So nandyan po lahat at uh, mamaya mabibigay namin yung mga pangalan kung saan kayo pwede magbayad. Pero sa mga meron na talagang bangko, like yung mga T A M P namin, yung mga T A M P namin, yung mga Taxpayer Account Management Program namin, talagang mandato na sila ay magrehistro sa E F P S.
Mm. Oo.
Likewise, sa mga T W As nila at namin, uh, pwede kayong magrehistro na para madali na lang po ang pagbabayad po ninyo ng iyong mga buwis. Para naman sa mga small and medium, ang dami yung channels na pwede nyong gamitin po para makapagbayad po kayo. Gaya din ng pagbabayad natin ng kuryente. Ganun lang po kasimple yon.
Mm. At Kas Joseph, siyempre may magtatanong kasi meron tayong classification from micro, small, o small to medium.
Mm.
What if kunwari may isang year na biglang bumaba ang kanyang sales na from medium napunta siya sa small o from small napunta sa micro, pwede pa rin ba i-change yung classification o doon kung saan na siya na-classified, doon na siya?
Hindi po. Pwede po naman baguhin, depende sa status ng negosyo niya.
Mm. Mm-mm.
Kung sakaling bumaba yung sales niya, then pwede siya mag-apply ng update ng registration niya sa, ah, sa O R O S para mabago yung kanyang classification.
Ah, so depende kasi kunwari in year two thousand twenty-three, ah, nakategorize siya as small.
Yes. Yes.
Tapos, no two thousand twenty, tapos biglang bumaba ang sales niya compared doon sa dati.
Yes po.
So, pwede na niya i-ano yan.
Oo. Ah,
Maging micro.
May, may ano ba yan?
pero, Doc,
Meron bang ah, pagkakaiba pagdating in paying of taxes o doon sa rate kung masa-classify sila sa micro small o the same lang? Sa, o sa pangalan lang yan?
may, may effect yan sa pagbayad nila ng tax, syempre.
Mm-mm.
Kasi pag, ah, marami yung sales mo, eh, ah, it, ah, entails na ma- magkakaroon ka ng maraming income. Eh, yung computation ng income tax natin global, graduated.
Mm.
So, pag lalaki yung income mo, lalaki yung tax mo.
Oo.
So, yan magiging effect niya. But I'd like to remind, uh, Doctor Doc, kasi wala pa tayong regulation hanggang April twenty-one pa po yung ating regulation.
Mm. Oo.
So, abangan natin yung regulation ng E O P T. Doon makikita natin yung transition from, uh, before E O P T to E O P T law.
Pero itong E O P T, ma-apply na ba? Sa pagka magsa, magpa-file na sila nitong income tax return nitong before April thirteen dito two thousand twenty-four?
Definitely, definitely, Doktora.
Oh.
Kasi ang E O P T took effect last January twenty-two.
Oh.
So, kung ano ba yung mga salient features na nandito na ating uh, na-layout na, pwede na nilang may apply ito.
Oo.
Pero ang sinasabi lang naman namin dito sa salient features, without the revenue regulations yet, ito lang po yung mga basic po namin na pwede pang masabi ngayon.
Mm. Oo.
Not until April twenty-one.
twenty-one. Yes po.
Oo. April twenty-one.
Yan, pag April twenty-one, we will, we will now go into details.
Oo.
Kasi itong pag-formulate uh, namin ng mga revenue regulations, uh, revenue memorandum uh, orders and circulars, nagkaroon kami ng public consultation last uh, January, uh, last uh, February sa mga taxpayers, mga external stakeholders natin, internal and external, para lang namin madraft na namin itong mga revenue regulations na ito.
Mm.
So paglabas nito, asahan nyo po na talaga ito, polish na po ito ng mga revenue regulations dahil nagkaroon na ng consultation po ito. So ang ibig ko lang sabihin, itong mga revenue regulations, R M Os, R M Cs, ito na yung mag-i-implement sa lahat ng mga details ng ating E O P T.
Mm.
So sa pagpa-file ngayon ng ating mga annual income tax return, everything is still the same.
Mm.
Ang malaki lang pagbabago, pwede ka na mag-file and pay anywhere.
Anywhere.
Yun ang masasabi lang muna namin as of the meantime.
Pero doon sa E O P D, meron po bang karagdagang deduction from the gross income? Aside from yung this year na exempt na tayo doon sa annual fee ng five hundred pesos?
Okay. Sa, kasi ang epekto lang po yung E O P T, yung deductions from gross income.
Mm.
Ngayon, ang sinasabi kasi dito, kapag ikaw, dati kasi, pag hindi ka nag-withhold sa isang purchases mo, automatic, madidisallow din yan for income tax purposes.
Oo.
Ngayon, hindi na.
Oo.
Basta meron ka lang may presentang resibo, hindi ka nakapag-withhold, okay lang na i-deduct mo din sa for income tax purposes. Pero at the same time, kailangan mo pa rin bayaran yung withholding taxes na yan.
Doon sa ano na lang, pagka magpa-file na siya ng income tax.
Yes po.
So,
Kung ikaw ino-audit lang naman ang sinasabi namin.
oo.
Yun po ang epekto sa ating gross income.
O kasi kadalasan, di ba, pagka tayo ay mga ev- every quarter, nagpa-file tayo ng sales purchase, tapos, eh, tapos hindi niya naisama.
Mm. S L P. S L.
Hmm.
O, di ba? Tapos, pagdating ng file, da, sa pag nagagawa na sila ng income tax return, kung anong kulang, pwede pa nila habulin. Pwede pa ba?
Ano ang ibig mo sabihin, Doktora? Ah,
Let's say, kunwari, meron silang, ah, meron silang purchase na
mm-hmm.
Ah.
hindi nila naisama.
S L.
Ah, ah.
Ah, mag- mag-a-amend po siya.
Tapos, kailangan ma-amend yun.
Pwede pa naman.
Pwede siya mag-amend. Basta hindi pa naman na-issuehan ng kanyang letter of investigation or L O A kung tawagin natin.
Wala pang
Hindi, pero yung, ah, before the, kumbaga doon sa, yung, yung ginagawa nila yung kanilang income tax return at nakita nila na, ay,
Ah, pwede naman.
Pwede po.
Pwede po.
pwede pa.
Pwede po.
Oo, pwede.
Ayun.
Oo.
So, kasi marami kasi nagtatanong eh, kasi meron akong ganitong purchase o meron akong mga,
Pwede sila
Mm.
pwede silang, before the ano, before the filing dapat.
mag-amend ng income tax return nila. Anytime. Yes. Ah, even after the
Before mabuo nila,
Even, even after.
filing,
mabuo yun, even, fi- even after?
uh, basta hindi lang na-issuehan ng letter of investigation, ang
Ah, pwede po mag-amend.
Oo.
tawag natin letter of authority.
Ah, so ito kagandahan dito, File anywhere.
Yes po.
Pero ang pag-file anywhere, dapat ta- personal ang tao pupunta o diretso sa bangko o pwede online lahat?
Yes. Yan.
Kung kung uh, ano siya, enroll siya sa E F P S, uh, pwede naman siyang hindi pumunta sa bangko kasi ano eh, uh, E F P S na siya.
Mm-mm. Oo.
Through, through their uh, personal computer, pwede niya i-transfer yung fund niya into payment of taxes.
Mm-mm.
Pero kung hindi pa naman, uh, pupunta tayo sa, gagamitin natin yung isang system ng B I R, yung E B I R form, then fill up tayo doon.
Mm-mm.
Eh, pagka-fill up, ipiprint natin, but then you still have to, to go to the bank to pay it directly.
Mm. Eh Sir Jeff, ano ang advantage o disadvantage na kapag ah, kung gusto nila mag magpa-E F P S?
Okay. Ah, normally, ito yung basic ah, rule namin, no?
Mm.
Kapag ikaw na-classify as T A M, you are mandated to register sa E F P S.
Mm.
Pangalawa, kung T W A ka, kailangan ka rin mag-register sa E F P S.
Mm.
Ngayon, aside from the two, kung meron ka, kung ikaw eh, hindi napasama doon sa T A M at T W As, you have the option to register for E F P S or magfa-file ka through the E B I R forms na ibang platform yung gagamitin mo sa pagbabayad.
Mm. Mm. Mm.
So, kung ikaw, ano yung advantage at disadvantage ngayon ang sinasabi mo?
Oo. Mm.
Siyempre, kung naka-enroll ako sa E F P S, sa bangko, eh ikaw eh meron kang account, supposing lang, supposing lang sa A B C Bank, meron kang account doon.
Mm. Oo.
At uh, gusto mo i-enroll ito, i-attach mo ito sa B I R kwan mo, B I R matters mo. So mag-enroll ka sa bangko, sasabihin mo mag-enroll ka ng electronic payment and filing system ng B I R.
Oo. Mm.
So bibigyan ka ng form doon, i-enroll mo, bibigay mo yung mga email address mo. So every time na mag, mag, uh, lalag ka sa computer at magbabayad ka, automatic nagde-debit na doon.
Mm.
Ano naman ang disadvantage?
Oo.
Well, I cannot see any disadvantage at all because ito eh, ease mo ito eh, para sa madali ang pagbabayad mo ng buwis mo eh. Kasi once na nag-enroll ka, alam mo na, mapapadali yung pagbabayad mo ng buwis. Pero pag hindi ka nag-enroll, talagang mamroblema ka. Pupunta ka sa B I R, na mandated ka sana na magbayad through E F P S, hihingi ka pa ng approval sa office para gamitin mo yung manual payment.
Oo.
In which case, kapag hindi talaga down system kami, hindi namin inaaprobahan.
Mm. Mm.
Kasi ito na po yung papasok namin kasi kailangan makredit ito, malaman ito yung home R D O mo, na kung ikaw nakarehistro dito sa R D O thirty-four, na nakapag-file ka pala doon sa bangko sa Zamboanga, automatic nalalaman na namin na meron kang binayad sa Zamboanga.
Ah.
Eh, ang problema, kapag hindi ka nakarehistro, ay kailangan dito ka na magbayad.
Ah, pero kung ano, let's say kung ang taxpayer ay micro lang,
Mm-hmm.
Hmm, maliit.
Okay.
ah, need ba niya mag-E F P S?
Ah.
O kasi kung ako, sa, ang sinasabi, huwag ka na mag-E F P S kasi magiging ma, ma, ano daw, matrabaho daw sa akin.
Hmm. Baka naman yung micro niya, malaki ang negosyo niya.
Alin?
<laughs> Biro lang. <laughs> Baka yung micro na classification niya.
Hindi. Hindi.
Okay. Pwede siya mag-enroll sa E F P S kung gusto niya para mas mapadali din yung pagbabayad niya ng buwis.
Oo. Oo.
Mas na-appreciate namin yung mga ganon.
Oo.
Small, micro business, mag-enroll ka sa E F P S.
Oo.
Nako, ang sipag na napakagaling naman ng taxpayer na ito, ang tingin namin.
Oo.
Ngayon, pag hindi siya enrolled sa E F P S, there are so many channels na pwede niyang pagbayaran ng mga taxes niya. So, nasa atin ba yung listahan, yung mga pwede nating run? Anyway, oo, anyway, sasabihin namin sa inyo, marami, hindi lang sa, hindi lang sa pagbabayad direkta sa bangko, kasi alam mo tayo lahat, no?
Oh. Yung mga babayaran, wala, wala.
Mm.
Well, hindi na tayo yung gaya ng dati na pumipila magbayad ng Meralco, magbayad ng tubig, kasi gagamitin lang natin ang cellphone natin.
Oo.
Mag-GCash lang tayo, nandyan na.
Oo.
Ganon din naman kami dito sa bureau. Kaya yung mga maliliit na payments, na-accommodate din, basta may balanse <laughs> yung mga, yung mga kwan ninyo.
Oo. Lalo na ngayon, mga puro mga talagang ano ang GCash ngayon, yung mga tao ayaw, ayaw na nila pumunta sa bangko, ayaw na nila bank transfer na, GCash na lang para mas mabilis.
Paymaya, yung mga ganyan. Oo. Mm. Tama, di ba? Oo, oh, yan nga, oo.
Ah, yung B I R is adapting technology. No?
Mm.
Ating napa, napanood at napakinggan ang naging panayam natin kina Regional District Officer o R D O thirty-four Jefferson Taboga at kay Chief Assessment Section o C A S na si Sir Joseph Cas- Casquejo, at muling salamat sa pagpapaunlak. Ang isa sa ano napag-usapan, ang kagandahan ng Ease of Paying Taxes o itong E O P D, isa sa natanggal ang pagbabayad ng annual fee na five hundred pesos, yung zero six zero five. Natatandaan ko ba ninyo, every January tayo nagbabayad ng five hundred pesos? At yan ang tinitingnan kapag nagtatax mapping, yan ang hinahanap kung kayo ay nagbayad ng annual fee. So ito ay isa sa, ma-, isa sa natanggal dito sa E O P D. And then, ang kagandahan dito ngayon sa B I R, pwede na kayo mag-file and pay anywhere. So hindi na ninyo kinakailangan na pupunta, let's say kayo ay taga, taga Paco, dito pumunta doon sa the Paco mismo kayo pupunta. O kaya meron minsan, may naka-assign na bangko doon sa area ninyo. Ngayon, kahit saan. Pwede na kayo mag-file and pay anywhere. Malinaw na ang Ease of Paying Taxes Law ay isang user-friendly na pagbabago sa mahirap-hirap na proseso ng pagbubuwis sa bansa. Ginawa ito para mapadali ang kadalasang masalimuot na proseso. Itaguyod ang positibong ugnayan sa pagitan ng mamamayan at kanilang mga tungkulin sa lipunan. Ang uh, makabuluhang batas na ito ay nagsisilbing pangunahing pagbabago sa paraan ng ating pagsusulong sa mga obligasyon buwis. Layuning ginhawaan ang pasanin ng mga nagbabayad ng buwis sa pamamagitan ng papa-, pagpapakilala ng mga makabago at makabuluhang hakbang na napapalakas sa pagiging abot kamay, linaw at katarungan. Ang ating kolektibong pangarap ay luwagan ang karanasan sa pagtupad sa buwis upang maging isang tuwid at makapangyarihang karanasan para sa bawat mamamayang Pilipino at mga negosyo. Inaayahan tayo ng pamahalaan, particular ng B I R, na sumama sa mahalagang hakbang na ito patungo sa isang progresibong sistema ng buwis na nakatuon sa isang hinaharap kung saan ang pagbabayad ng buwis ay hindi lamang isang legal na obligasyon, kundi isang tuwid at makapa-, makapangyarihan ambag sa paglago at kaunlaran ng ating bansa. Samantala, ang Philippine Standard Time ay ganap ng eight twenty-six ng umaga, pwede ang beat sa Black Hole Saki. Sa ating pagbabalik, ang kwentuhan namin ng mga kasama nating panauhin mula sa B I R R D O thirty-four, ukol ang pag-usapan natin sa pag-, pagbabalik ay tungkol naman sa online sellers. Magbabalik ang programa na naghatid ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Back to D W B L Studio.
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Doctor Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.